Ang kwentong ito ay magbibigay ng aral upang hindi tayo sumuko sa mga pagsubok sa buhay at ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Panginoon. Ang isang grupo ng mga tao ay naglalakbay sa isang barko at sa kasamaang palad sa araw na iyon ay nagkaroon ng isang malaking bagyo. Sobrang lakas ng hangin at alon na tumatama sa barko. Dahil dito, nasunog ang barko at tuluyan itong lumubog. Lahat ng mga pasahero dito ay nalunod sa dagat, maliban sa isang tao. Nakaligtas siya at nakarating sa dalampasigan pagkaraan ng ilang oras. Nang manumbalik ang kanyang kamalayan, binuksan nito ang kanyang mga mata at nakita niya na siya ay nasa isang isla. Nagsimula siyang manalangin at humingi ng tulong sa Diyos. Ilang araw na ang lumipas, ngunit walang tulong na dumating para sa kanya. Siya ay natutulog lang sa pampang. Isang araw pagkagising niya, muli siyang nagdasal, pero gaya ng dati wala pa ring tulong ang dumating sa kanya. Pagkatapos ng mga ilang araw ay tila sumuko na siya sa pagdarasal at tinanggap na niya ang kanyang kapalaran na mag-isang mamuhay sa isla. Nagsimula siyang kumuha ng mga kahoy at dahon para gawin niyang kubo. Kumuha din siya ng mga gamit mula sa nasirang barko at nilagay sa kanyang kubo. Natuto siyang manguha ng isda para sa kanyang pagkain at umiinom ng sabaw ng niyog para sa kanyang inumin. Isang araw nagsindi siya ng apoy dahil sa sobrang lamig. Bigla siyang nagutom kaya umalis muna siya para maghanap ng pagkain. Noong siya ay bumalik, nakita niya na ang kanyang kubo ay nasusunog. Napaiyak siya sa kanyang nakita at sa sobrang hinagpis ay tumingin siya sa langit. Sinabi ko sa'yo na tulungan mo ako pero ano ang ginawa mo? Di mo ako pinakinggan, di mo na ako tinulungan, sinira mo pa at hinayaang masunog ang kubo ko. Masyado kang malupit! Nakatulog ang lalaki sa sobrang hinagpis. Kinabukasan, may napakalakas na ingay ang gumising sa kanya. Nang buksan niya ang kanyang mga mata, ay nakita niya ang isang malaking barko. Tuwang-tuwa niyang hinintay ito at sumakay siya dito nang makarating na ito sa pampang. Pagkasakay nito ay tinanong niya ang kapitan ng barko. Paano mo nalaman na stranded ako dito sa isla na ito? Sumagot ang kapitan, Nakakita kami ng apoy na signal na pinadala mo kaya namin nalaman na may tao dito sa isla na nangangailangan ng tulong. Sabi ng lalaki, pero hindi ako nagpadala ng anumang senyales na apoy. At biglang naisip ng lalaki na yung pagkasunog ng kanyang kubo ang nagbigay daan para makita nila ang senyales na apoy.
Siya ay napaiyak at humingi ng patawad sa Diyos. Naisip niya na di siya kailanman pinabayaan, bagkus ay tinulungan siya ng Diyos na makaligtas. Sana ay nagustuhan niyo ang kwentong ito. Lagi nating tatandaan na minsan ay marami tayong plano at gustong makuha sa buhay, pero di natin alam na mas malaki at mas maganda pala ang plano sa atin ng Panginoon. Sa panahon na may malaki tayong problema at gusto na nating sumuko, lagi nating isipin na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Huwag lang tayong magmadali dahil ang timing ng Panginoon ay laging perpekto sa ating buhay. Siya ang mas nakakaalam kung anong makakabuti para sa atin. Kailangan lang nating manampalataya sa Kanya at lubos na magtiwala. Kung nasiyahan kayo sa kwentong ito, sana ay mag-subscribe kayo o mag-follow sa channel na ito. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang bato. Isang araw pumunta ang anak sa kanyang ama at tinanong niya to. "Tatay, ano po ang halaga ng aking buhay?" Sa halip na sagutin, binigyan niya ng bato ang anak at sinabi, "Anak, kung gusto mong malaman ang halaga ng iyong buhay, kunin mo itong bato at ibenta mo ito sa isang palengke. Kung tanungin nila ang presyo, huwag kang magsalita, itaas mo lang ang iyong dalawang daliri." Ginawa ng bata ang sinabi sa kanya ng kanyang ama at pumunta ito sa palengke. Habang nandoon siya, ay may isang matandang babae na lumapit at nagtanong sa kanya kung magkano ang bato. Sabi niya, "Gusto kong ilagay ito sa aking garden." Ang bata ay di sumagot ngunit itinaas niya ang kanyang dalawang daliri. Sabi ng babae, "2 piso? Kunin ko." Nagulat ang bata at tumakbo siya pabalik sa kanyang tatay. Sabi ng bata, "May isang matandang babae sa palengke na gustong magbigay sa akin ng 2 piso para sa bato." Sumagot ang tatay, "Okay anak, ang susunod na lugar na gusto kong puntahan mo para ibenta ang bato ay ang museo. Kung may magtatanong ulit ng presyo, huwag kang magsalita at itaas mo lang ulit ang iyong dalawang daliri." Kinuha ulit ng anak ang bato at pumunta siya sa museo. Pagkatapos ng 30 minuto, lumapit ang isang lalaking naka-Amerikana at nagtanong ito sa kanya. "Sir, magkano yung bato?" Tahimik lang ulit ang bata at itinaas niya ang kanyang dalawang daliri. 200 pesos? Kunin ko na. Nagtaka ulit ang bata at tumakbo ito pauwi at sabi sa kanyang tatay, "May isang lalaki sa museo na gustong bilhin ang bato ng 200 pesos." Ang sabi ng tatay, "Ganun ba anak? Anak, ang huling lugar na gusto kong puntahan mo ay ang isang mamahaling tindahan ng bato. Pumasok ka doon dala ang bato, at kung may magtatanong sa presyo, huwag ka ulit magsalita at itaas mo lang ulit ang dalawa mong daliri."
Nagmadaling pumunta ang bata doon sa tindahan ng bato. Sa kanyang pagpasok ay nakasalubong niya ang isang matandang lalaki sa tindahan. Pagkakita ng matandang lalaki sa bato, nasiyahan ito at sinabing, "Anak, saan mo nakuha ang batong yan? Buong buhay ko hinahanap ko yan, magkano ang gusto mo para dyan?" Tahimik lang ulit ang bata at tinaas niya ang dalawang daliri. Ang sabi ng matandang lalaki, 200,000 pesos? Kunin ko na. Hindi alam ng bata ang sasabihin at bigla siyang tumakbo. Pagka-uwi, sabi niya sa tatay, may lalaki po sa tindahan ng mamahaling bato at gusto niyang bilhin ang bato ng 200,000 pesos. Sumagot ang tatay, "Anak, alam mo na ba ngayon ang halaga ng iyong buhay? Ang halaga ng iyong buhay ay depende kung saan mo ilalagay ang sarili mo. Pwede kang mamili kung gusto mong makita ka nila bilang 2 piso na bato or 200,000 pesos na bato. May mga tao na mahal ka at pinapahalagahan ka, at meron din namang ang trato sa iyo ay bagay lang na para sa kanila ay walang halaga. Kaya anak, ikaw ang magpapasya sa halaga ng iyong buhay." Sana'y nagustuhan niyo ang kwentong ito. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang bata na ang pangalan ay Anna. Si Anna ay may problema sa pagkontrol sa kanyang init ng ulo. Kapag nagalit siya, sasabihin niya kung anuman ang pumasok sa isip niya kahit may masaktan dito. Isang araw, kinausap siya ng kanyang tatay para matulungan siya tungkol dito. Kaya binigyan siya ng kanyang ama ng isang bag ng pako at isang martilyo. Sabi ng kanyang ama, sa tuwing magagalit ka, magmartilyo ka ng isang pako sa bakod sa likod ng bahay. Sa mga unang araw ay maraming pako ang namartilyo ng batang babae at naubos niya ang kalahating bag. Sa paglipas ng mga linggo, ay nabawasan ang mga napako niya sa bakod at unti-unti niyang nakontrol ang kanyang init ng ulo. Dumating ang isang araw na ni minsan ay hindi uminit ang kanyang ulo. Sinabihan siya ng tatay niya na magtanggal ng isang pako sa bawat araw na hindi umiinit ang ulo niya. Sa wakas, dumating ang araw na tinanggal ng bata ang huling pako sa bakod. Sabi ng tatay niya, "Maganda ang ginawa mo anak, pero nakikita mo ba ang mga butas sa bakod? Ito ay kailanman hindi magiging katulad ng dati kahit subukan mo pang pinturahan at takpan ang mga ito. Kaya lagi mong tatandaan anak, kapag sinabi mo ang mga masasakit na bagay sa isang tao, magiiwan ka ng pilat sa isip at buong pagkatao nito, gaya ng ginawa ng mga pako sa bakod. Ang galit ay isang mapanganib na sandata. Para itong patalim na kapag sinugatan mo ang isang tao, maaaring gumaling ang sugat nito pero magiiwan ito ng panghabang buhay na marka sa kanya. Sana matuto tayong maging kalmado at maiwasan natin ang magbitaw ng mga masasakit na salita dahil sa bandang huli ay baka pagsisihan natin ito. Sana'y may napulot kayong aral sa kwentong ito. Maraming salamat.
Ito ay tungkol sa kwento ng butas na balde. Noong unang panahon, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Jack. Hinahangaan siya ng mga tao dahil hindi siya sumusuko sa anumang bagay. Ngunit si Jack ay hindi talaga masaya. Palagi niyang nararamdaman na parang may kulang sa buhay niya. Dahil ayaw na niyang maramdaman itong sobrang kalungkutan, nagpasya siya na makipag-usap sa isang matandang lalaki na ang pangalan ay William. Si William ay kilala sa pagiging matalino at handang tumulong kahit kanino. Umaasa si Jack na matutulungan siya ni William para gumaan ang kanyang pakiramdam. Isang araw, binisita ni Jack si William na nakatira sa kagubatan para malaman nito paano maging masaya. Pinuntahan nito si William na may malungkot na mukha. Sinabi ni Jack, "Nandito ako dahil pagod na akong magtrabaho at gumawa ng mga bagay pero di man lang ako sumasaya." Dagdag pa niya, "Gusto kong malaman kung paano maging masaya ulit." Sumagot si William, "Matutulungan kita sa problema mo, pero kailangan mo munang gumawa ng isang simpleng gawain sa loob ng isang buwan. Kunin mo itong balde, maglakad ka sa disyerto papunta sa ilog at punuin mo ang balde, tapos ay bumalik ka dito at lagyan mo ng tubig ang balon." "May butas lang itong balde," sabi ni William. Dahil sa gusto ni Jack na matuto mula sa matalinong pantas na si William, pumayag ito sa hamon. Tuwing umaga sa sobrang init ng araw ay pinupuno ni Jack ng tubig ang balde mula sa ilog at pupunta sa balon ni William para doon isalin ang tubig nito. Dahil sa pagtulo ng tubig ay nakaramdam siya ng pagkainis. Ngunit dahil determinado siyang tapusin ang kanyang gawain, ay nagpatuloy siya kahit na halos walang tubig ang natitira. Sa katapusan ng buwan nang dumating si Jack na may dalang huling balde ng tubig, nakaramdam ito ng pagkadismaya dahil hindi niya napuno ang balon. At dahil naisip niya na siya ay nabigo, inaasahan niya na hindi masiyahan si William sa nagawa niya. Gayunpaman, ay nagulat siya nang binati siya ni William ng isang mainit na ngiti at nagsabing siya ay gumawa ng isang mahusay na trabaho. Nalito si Jack at nagtanong kung paano siya nakagawa ng maayos gayong ang balon ay halos walang laman. Ngumiti si William at ito ang kanyang sinabi, "Aking kaibigan, tingnan mo ang landas na dinaanan mo kasama ang balde sa buong buwan. Naalala mo ba kung gaano katuyo at walang buhay ito? Para lang itong disyerto dati. Ngunit ngayon dahil sa tubig na iyong ibinuhos sa daan, tingnan mo kung paano bumalik ang buhay nito. Nagkabuhay itong muli at namumulaklak ng sobrang ganda."
Ang buhay ay tulad nitong balde, lahat tayo ay hindi perpekto. May mga kakulangan tayo tulad ng mga butas sa balde. Ngunit hindi ibig sabihin nito na dapat tayong sumuko sa paghahanap ng kaligayahan at kapayapaan. Ang ating buhay ay hindi lamang tungkol sa pag-aayos ng mga kapintasan o pag-abot ng ating mga pangarap. Subalit ito ay tungkol sa pagpapahalaga at pagbibigay ng importansya sa daan at panahon na ating nilalakbay at sa mga taong nagiging parte ng ating buhay. Sana'y nagustuhan niyo ang kwento ni Jack at ni William. Maraming salamat. Ano ang tunay na kahulugan ng kaligayahan? Ito ay isang kwento ng Nigerian billionaire na si Femi Otedola. Nang tanungin si Femi Otedola sa isang panayam kung ano ang bagay na nagpaligaya sa kanya sa buhay, sinabi ng negosyante at pilantropo, "Naranasan ko na ang apat na yugto ng kaligayahan bago ko tuluyang naunawaan ang tunay na kahulugan ng kaligayahan sa buhay. Ang unang yugto ay upang makaipon, bumuo ng kayamanan, makakuha ng mga ari-arian, at maging lubhang maimpluwensya. Ngunit sa yugtong ito, hindi ko nakuha ang kaligayahan na gusto ko," sabi ni Femi. Ang susunod na hakbang ay upang mangolekta ng mga mahahalagang bagay. Gayunpaman, natanto ko na ang kinang ng mahahalagang bagay ay hindi nagtatagal at ang epekto ng bagay na ito ay pansamantala rin. Ang pagkuha ng malalaking proyekto ay ang ikatlong yugto. Iyon ay noong hawak ko ang 95% ng supply ng diesel sa Nigeria at Africa. Bukod pa rito, pagmamay-ari ko ang pinakamalaking sasakyang dagat sa Africa at Asia. Ang mga inaasahan ko sa kaligayahan ay hindi rin naabot dito. Pagkatapos ay isiniwalat ni Femi ang ikaapat na yugto na nagdulot sa kanya ng tunay na kaligayahan. Ang ikaapat na yugto ay ang pagkakataong hinilingan ako ng isang kaibigan na bumili ng mga wheelchair para sa ilang batang may kapansanan. Ito ay para sa halos 200 katao. Agad kong binili ang wheelchair sa kahilingan ng kaibigan. Gusto niya rin na sumama ako sa kanya at personal na ibigay ang mga wheelchair sa mga bata. Siya at ako ay naghanda at pumunta ng magkasama. Doon, nang ibigay ni Femi ang mga wheelchair na ito sa mga bata, nakita niya ang kakaibang kinang ng kaligayahan sa kanilang mga mukha. Sabi ni Femi, habang pinapanood ko silang gumagalaw at nagsasaya sa kanilang mga wheelchair, bakas sa kanilang mukha ang lubos na kaligayahan, para silang nagpipiknik sa saya at para silang nanalo sa loto. Nakaramdam ako ng totoong saya sa loob ko, sabi ni Femi. Nang magpasya siyang umalis, ay hinawakan ng isa sa mga bata ang kanyang mga binti. Nakatitig sa mukha ko ang bata at mahigpit na hinawakan ang mga binti ko.
Tinanong ko ang bata, "May kailangan ka pa ba?" Ang sagot na ibinigay sa akin ng batang ito ay hindi lamang nakapagpasaya sa akin, kundi pati na rin sa ganap na pagbabago ng aking saloobin sa buhay. Sinabi sa kanya ng bata, "Gusto kong maalala ang iyong mukha upang pag nagkita tayo sa langit, ay makilala kita at muling magpasalamat." Makakamit lang natin ang tunay na kaligayahan kung ating pagpapalain ang ating kapwa sa mga natatanggap nating biyaya mula sa Panginoon. Kagustuhan ni Jesus na huwag tayong magimpok ng kayamanan dito sa lupa, sa halip, mag-impok tayo ng kayamanan sa langit. Ito ay kwento ng isang itim na uwak. May isang uwak na nakatira sa kagubatan. Masaya ito at kontento sa kanyang buhay. Ngunit isang araw sa kanyang paglipad, nakakita siya ng isang magandang swan at sobrang puti nito. Napaisip ang uwak at nasabi sa sarili niya na siya ay napakaitim at siguro ang swan na ito ang pinakamasayang ibon sa mundo. Kaya siya ay lumipad papunta sa swan at ipinahayag ang kanyang saloobin. Sumagot ang swan sa kanya. "Pakiramdam ko rin dati na ako ang pinakamaswerteng ibon. Subalit nakita ko ang isang loro na may tatlong napakagandang kulay. Ngayon, sa tingin ko ang loro ay ang pinakamasayang ibon sa mundo." Kaya lumipad ulit ang uwak papunta sa loro para tanungin ang saloobin nito. Sumagot ang loro at sinabing, "Masaya ako sa buhay ko dati hanggang sa nakakita ako ng peacock. Tatlo lang ang kulay ko, ngunit yung peacock ay may napakaraming kulay na sobrang ganda." Kaya lumipad ulit ang itim na uwak at naghanap siya ng peacock pero wala siyang makita sa araw na yon. Isang araw habang napadaan siya sa zoo, may nakita siyang isang peacock na nasa kulungan. Kaya lumipad siya papunta dito at nakita niya na sobrang dami ng tao ang tumitingin sa kanya. Nang nakaalis ang mga tao, pinuntahan ng itim na uwak ang peacock. Sabi niya dito, "Ikaw ay lubhang napakaganda. Araw-araw libo-libong tao ang pumupunta dito para makita ka. Ako, pag nakikita ako ng mga tao, lagi nila akong pinapaalis. Minsan binabato pa nila ako. Ikaw na siguro ang pinakamasayang ibon sa buong mundo," sabi nito sa kanya. Sumagot ang peacock, "Akala ko dati na ako ang pinakamaganda at pinakamasayang ibon sa buong mundo, pero dahil sa aking taglay na ganda, nakakulong ako dito sa zoo. Matagal na akong nandito, pero napansin ko na ikaw lang uwak ang hindi nakakulong dito sa zoo. Sa mga dumaang araw, naisip ko na kung sana naging uwak na lang ako kagaya mo. Masaya akong makakalibot kahit saan ko gusto at makakapunta sa mga magagandang lugar. Ako'y magiging malaya." Lumipad ang itim na uwak at naisip niya na kontento na siya sa kanyang sarili at naintindihan nito ang kahalagahan ng hindi pagkumpara sa iba.
Sa buhay, lagi nating ikinukumpara ang ating mga sarili sa ibang tao. Dahil dito, tayo ay nagiging malungkot sa buhay. Di natin pinapahalagahan kung anong binigay ng Diyos sa atin. Dapat matuto tayong maging masaya sa kung anong meron tayo, sa halip na tumingin sa kung ano ang wala tayo. Meron laging isang tao na merong higit o mas kaunti kaysa sa atin. Ang taong kontento sa buhay kung anong meron siya ay ang pinakamasayang tao sa mundo at lubos na nasisiyahan sa mga biyayang bigay sa kanya ng Diyos. Maraming salamat sa iyong panunood sa video na to. Ito ay kwento tungkol sa isang lalaki na mahilig umakyat ng bundok. Nagpasya siyang umakyat sa isang bundok at tiwala siya sa kanyang kakayahan na magagawa niya ito bagamat hindi siya nagplano sa kanyang gagawin. Nang maisip niyang nakalahati na niya ang paglalakbay, ay huminto siya ng ilang sandali para kumain. Tumingin siya sa kabukiran at nagpasalamat sa Diyos sa lahat ng magagandang bagay na mayroon siya. At sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong makita ang magandang kapaligiran sa taas. Ilang oras na siyang umaakyat, pero di pa rin niya naaabot ang pinakataas nito. Palubog na ang araw, pero di siya nababahala. Nagsimulang magdilim ang langit, pero nagpatuloy ang lalaki sa kanyang misyon. Biglang dumating ang gabi at ang lalaki ay naligaw dahil wala siyang makita. Ngunit nagpatuloy ang lalaki sa pag-akyat sa bundok sa kabila ng kanyang pagkalito. Naisip niya na poprotektahan siya ng Panginoon para maabot niya ang pinakamataas na parte ng bundok. Umakyat siya ng ilang oras pa na hindi man lang sigurado kung siya ay gumagalaw pataas o pababa. Nagpatuloy siya sa pag-akyat sa bundok bagamat napakalamig at sobrang dilim ng kapaligiran. Habang umaakyat siya ay bigla siyang nadulas at wala siyang makapitan. Nahulog siya sa ere at napakabilis ng kanyang pagkahulog. Sa sobrang bilis ay nakita lang niya ay puro dilim ng kapaligiran. Habang nahuhulog siya ay nakaramdam siya ng sobrang takot at pumasok sa isip niya ang lahat ng mabuti at masamang yugto ng kanyang buhay. Inisip niya na siya ay mamamatay na. Nang bigla niyang naramdaman ang tali sa kanyang baywang ay humila sa kanya at tumigil siya sa pagbagsak. Ang kanyang katawan ay nakabitin sa ere at ang tali lang ang nakahawak sa kanya. Sa sandaling iyon ng katahimikan ay bigla siyang sumigaw, "Tulungan mo po ako, Panginoon."
Isang malalim na boses na galing sa langit ang sumagot sa kanya. Naniniwala ka ba na maililigtas kita? Sabi ng lalaki, "Opo, naniniwala ako." Gagawin mo ba ang sasabihin ko sa'yo? Tanong ng Diyos sa kanya. Opo, Panginoon. Kahit anong hilingin mo sa akin ay tutugon ako, sabi ng lalaki. Sabi ng boses, magtiwala ka sa akin at putulin mo ang tali sa iyong baywang para makalaya ka sa kadiliman at maligtas ka. Sandaling nanahimik ang lalaki. Nagsimula siyang umiyak. Naging mas mahigpit ang hawak niya sa tali at lalo niyang naramdaman ang lamig at dilim sa paligid niya. Hindi na nagsalita sa kanya ang boses sa langit. Kinaumagahan, iniulat ng rescue team na isang lalaki ang natagpuang patay. Nanigas ang kanyang katawan sa lamig. Ang kanyang mga kamay ay nakahawak pa rin sa tali. Nang kunin ang kanyang katawan ay siya ay nakabitin lamang ng 3 talampakan mula sa lupa. Bakit hindi mo mabitawan ang tali sa iyong buhay? Ang tali bang ito ay sumasalamin sa iyong mga pangamba sa buhay? Ito ba ay pag-alala sa kinabukasan o sa ating kakainin? Kagustuhan ni Jesus na manalig tayo sa Kanya. Huwag daw tayong mangamba para sa kinabukasan. Dahil ang bukas ang bahala sa sarili nito. Sapat na ang iyong mga suliranin sa bawat araw, sabi ni Jesus. Kailangan lang natin na magtiwala sa Kanya at papasukin siya sa ating buhay. Sana'y nagustuhan niyo ang kwentong ito. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang puno. Isang batang lalaki ang bumisita sa kanyang lolo noong bakasyon niya. Gustong-gusto niyang kasama ang kanyang lolo. Isang araw, tinanong niya si lolo kung paano siya magiging isang matagumpay na tao kapag siya ay lumaki. Napangiti ang kanyang lolo at sabi niya, "Maaari kong ipakita sa iyo kung paano." Dinala niya ang bata sa malapit na bilihan ng halaman. Bumili sila ng dalawang maliit na halaman. Nang sila ay umuwi, nilagay ng lolo ang isang halaman sa loob ng bahay. Ang isa namang halaman ay tinanim nila sa labas ng bakuran. Pagkatapos ay tinanong niya ang bata, "Aling halaman ang sa tingin mo ay lalago ng mas mabuti?" Ang bata ay nag-isip sandali at sinabi na, ang nasa loob ng bahay ay mas lalaki ng mabuti dahil protektado ito sa mga panganib tulad ng matinding sikat ng araw, malakas na bagyo, at sa mga hayop. Ang lolo ay ngumiti at sinabing, "Tingnan natin kung ano ang mangyayari."
Pagkatapos nilang mag-usap ay umalis na ang bata kasama ang kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang taon ay binisita muli ng binatilyo ang kanyang lolo. Sabi ng binatilyo, "Lolo, tinanong kita noon kung paano maging matagumpay ngunit hindi mo po sinabi ang sagot sa akin. Ngayon, dapat mo na po akong sagutin," sabi ng binatilyo. Ngumiti ang lolo at sinabi niyang, "Oo naman, apo, pero tingnan muna natin ang mga halaman na itinanim natin noon." Tiningnan nila ang halaman sa loob ng bahay na lumaki kumpara sa dati. Pagkatapos nito, ay lumabas sila para tingnan ang isa pang halaman na tinanim nila sa labas ng bahay. Ito ay naging isang malaking puno na may malalawak na sanga at nagbibigay lilim sa lahat ng tao sa paligid nito. Tinanong ni Lolo kung anong halaman ang mas matagumpay sa paglaki. Ang sagot ng bata ay mas malaki ang nasa labas. Sabay tanong kay Lolo, "Paano po nangyari yon? Humarap ito sa napakaraming panganib ngunit lumaki pa rin ng malaki." Ang lolo ay ngumiti muli at sinabing, "Oo, ang halaman sa labas ay humarap sa maraming hamon, ngunit ang mga pagsubok na iyon ay nakatulong sa paglaki nito. Nagkaroon ito ng kalayaan na kumalat ang mga ugat nito sa malayo. Ang mga malakas na bagyo ay nagpalakas sa mga ugat nito, kaya ngayon ito ay napakatatag na kahit gaano kalakas ang bagyo ay hindi makakasira dito. Tandaan mo, apo, ang aral na ito. Para magtagumpay sa buhay, huwag laging pipiliin ang madaling landas. Kung ginhawa lang ang hinahanap mo, hindi ka lalago sa iyong buong potensyal. Yakapin ang mga hamon at harapin ang mundo ng buong tapang. Bawat problema ay isang hakbang tungo sa tagumpay. Tanggapin mo ang mga pagsubok sa buhay bilang mga pagkakataon upang matuto at lumakas ka at magkaroon ng determinasyon na malagpasan ang mga ito." Ang binatilyo ay tumingin sa malaking puno sa labas at naintindihan niya ang karunungan ng kanyang lolo. Ito ay kanyang ginamit at makaraan ng ilang taon, ang batang lalaki ay naging matagumpay sa buhay. Sana'y nagustuhan niyo ang kwentong ito tungkol sa isang puno. Maraming salamat.